Makakaranas po ng power interruption ng ilang mga lugar po sa Pangasinan sa darating po na araw ng Sabado, June 7, 2025. Sa abiso po ng National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. Ito ay halos 12 oras na mararanasan mula alas 6:15 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Ang mga maapektuhang lugar po ay ang Urdaneta City. Sa Urdaneta City ay Barangay Anonas, Cabaruan, Camantiles, Catablan, Cayambanan at part po ng Dilan-Paurido, Labit West at Labit Proper. Kasama na rin po dyan ang Barangay Mabanogbog, Nancalobasaan at saka Nancamaliran East at Nancamaliran West. Oltama, Pinmaludpod at part po ng Poblacion ng Urdaneta City. At andyan po ang Barangay San Jose, San Vicente, Sugcong at Tulong. Sa bayan naman po ng Asingan, apektado po mga barangay ng Bobonan, Calepaan, Coldit, Palaris, Sobol at ang Toboy. At sa bayan po ng Villasis ay ang Barangay La Paz at Manaoag at tanging Barangay Inamotan lamang po sa bayan po ng Manaoag. At apektado naman po ang buong bayan naman ng San Manuel maliban po sa Barangay San Juan at San Vicente. Kasama po dito yung sitios ng An-anonas, Bato at Pao. Buong munisipalidad naman po ng Binalonan ang apektado rin po sa nasabing power interruption. Kasama rin po ang Laoac, Mapandan at Pozorrubio ang maapektuhan din po naturang power interruption. Kasunod po ito ng pagsasagawa ng planned maintenance at testing sa 300 MVA Power Transformer 2 ng NGCP.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.